Alam niyo naman, alam niyo, alam ni E S yun, ano naman kasama niya. Dahil meron akong
Emotional si ano, si Senator Bong Go.
sa kalusugan niya, sa buhay niya, hindi natin alam eh.
Ano? Si, si ano?
Senator Bong Go.
Pero mas pinili niyang umuwi at harapin. Ibig sabihin nun, hindi tatakas si Tatay Digong.
Oo, tama naman.
Saan nagsalita yun?
Hindi tatakbo si Tatay Digong
Andyan ba siya ngayon?
Ha?
na hindi na nga niya kaya tumakbo.
Si ano? Bongbong, ay Bongbong.
Oo, nasa dulo.
Nakasulpot.
Nasa dulo siya.
Oo, nasa dulo.
Kaya pa ba niya tumakbo?
Nakakaiyak.
Mga politiko, nananawagan ako sa inyo. Pinansin namin kayo sa anim na taon, hindi namin kayo pinabayaan. Tulungan niyo naman Tatay Digong.
Shout out, pre. Pre, shout out.
Kawawa naman.
Tulungan niyo naman.
Na naiyak ako tuloy.
Nangungulila lahat.
Kakaiyak nga eh. Yung napapanood ko na ano.
Alam niyo,
Nakakaiyak.
eh, pagdating niya, ako mismo, meron na akong pass para sunduin kasama ko yung tatlong doktor niya. Then schedule po siya magpa-check up sa Cardinal Santos. Then, bagamat since twenty twenty-two, hindi na kami nagsama, alam niyo, nineteen ninety-eight hanggang two thousand twenty-two, halos araw-araw kami magkasama. three hundred sixty days out of three hundred sixty-five days, magkasama kami.
Natapos na. Wala na.
Noong twenty twenty-two, may trabaho na po ako bilang senador, hindi na ako nakasama sa kanya. Pero hindi ko po pinapabayaan yung medical niya dahil yun po ang pinangako ko sa kanya hanggang sa pagtanda niya, hanggang sa kamatayan niya, hindi ko po siya iwanan. Lalo-lalo na po sa medical. Alam niyo, nakaraang apat na buwan, monthly siya nagpapacheck up. Yung tinitrain po siya. You may check with the doctors, i-check niyo sa hospital.
Yung pinakadabes niyang kasama si ano, si Aldea.
Samahan ko na doon, tinitrain siya para
Se?
Si Aldea ba yung kasama niya doon sa ano, sa Netherlands.
humaba ang kanyang buhay. Scheduled sa March twelve.
Oo.
Matanda, mataba.
Oo.
Walang iwanan yun.
O, di.
Ano yan?
Ano yon? Sekretary niya?
Pati gamot ipagkakait.
Secretary, Aldea, Aldea,
Sekretary, oo. Oo, si Aldia. Yun ang naiwan doon sa ano. Yun ang nag
Sino mananagot yan
Netherlands.
yun nag-aalalay kay ano, Tatay Digong.
pag may nangyari kay Tatay Digong?
Mahal ng bayan yan.
Mars Marcos Bangag.
February, umpisa ng December, sa Cardinal,
Walang kwenta ang presidente natin ngayon.
Walang kwenta yan.
Walang kwenta.
February lang.
Sinisira yung bayan.
Nang dahil sa kanya,
Kasama si Janet. Enero, bumalik ulit kami.
nagkakagulo-gulo yung ano.
Pebrero, bumalik ulit kami.
Yung panahon ni Duterte, tahimik ang bayan.
March twenty sa schedule ulit.
Oo, bayan.
Para sa pagpapagamot niya. Pinagkait nila. Pati gamot.
Ayaw ibigay sa kanya. Alam niyo, wala siyang tsinelas.
Masyado siyang iniipit ng ano, administrasyon ngayon.
Tsinelas.
Ano yun? Tawag doon, kidnap yung tawag doon.
Magsitsinelas siya.
Pa ano, kinikidnap talaga.
Kinidnap siya.
Nakapaa.
Oo.
Huli namin pag-uusap nasa aeroplano siya. Sabi ni Bingo, Tony Medialdea,
Grabe.
nakapaa siya.
Emotional si ano, Senator Bong Go.
Buti na lang, may nasuot ng kanyang suot kahapon. Hindi niya kaya, ang lamig doon.
Yun ang, yun hanggang madaling araw yung jeep dyan eh.
Alam niyo, salamat sa piloto niya, isang co-pilot nun. Binigay niya yung talon niya kay Tatay Digong. Kaya alam niya na